Okay. <laughs> Sanay na sanay na ako sa ganitong sitwasyon. This is take 7. Ang daming interruptions. Okay. Good day, everyone. Ako po si Sky Riva. You are watching Man Cannot Ride. Let's talk about motorcycle reviews. Kahit naman papaano, nakapag-review naman ako ng mga motor. Kadalasan nga lang is mga showroom impressions, first try impression, at saka mga first ride impressions. Pero kokonti pa lang yun. And meron akong natanggap na feedback from one of our viewers saying that bakit daw ako ganun mag-review ng motor. Meron din naman ako natatanggap ng mga feedback na mga positive feedback na honest daw ako mag-review, true review daw, at okay daw yung review ko kasi technical. At doon ko na-realize yung sinabi nung isang viewer na kakaiba daw ako mag-review ng motor. So, ikukwento ko sa inyo kung bakit ganito yung mindset ko sa pagre-review ng motor. Bigyan ko muna kayo ng isang global example. Kilala niyo yung channel na Fort 9? Si Ryan ng Fort 9. If you don't, then go to YouTube, search nyo Fort 9 or search nyo Ryan Fort 9 or Ryan F9. Padaanin muna natin yung ambulansya. Ayoko nang mag-take 8. Okay. So hanapin niyo yung Fort 9 and meron dong video si Ryan, nabanggit niya na nahihirapan nga daw siyang kumuha ng mga motorcycle units for review dahil hindi daw siya sumusunod dun sa, uy, bumbero yun ah, sunog. Sana maging okay lang lahat. Okay, anyway. So sabi doon ni Ryan F9, sabi niya hindi siya makakuha ng mga motorcycle units for reviews kasi hindi siya yung sumusunod doon sa trend ng mga paid reviews. So, or mga manufacturer sponsored reviews. Sabi ni Ryan is, okay, ang sitwasyon dun sa kinalalagyan niya, ang isang manufacturer maglalabas ng invites sa mga motor journalist and motovloggers, maglo-launch ng isang bagong unit, di ba? So, kadalasan daw, bayad ang hotel, bayad ang pagkain, bayad ang gasolina, may mga freebies pa, may mga t-shirts, merchandise, at kung ano-ano pa. Kadalasan, kay kadalasan. Pero the truth is, meron at merong ibinibigay yung manufacturer na something to the motojournalist or to the motovlogger as incentive para pumunta dun sa launch or pumunta dun sa event or para i-review yung kanilang mga bagong units, mga bagong motor.
Ayan. Kaya napansin ko, ang mga nire-review ni Ryan na motor ay mga outdated or mga lumang motor just because meron siyang binibuild up na topic. So, meron din ako nakitang isa pang motorcycle journalist naman na nagsabi na ganun nga daw talaga. Pero hindi naman lahat is parang nababayaran lang para maging bias sa kanilang reviews. Or ang madalas nangyayari, yung mismong moto journalist o yung moto vlogger is being compelled or parang na in a way na brainwash na, uy, I have to make a good review dahil aba eh, pina-hotel ako, pina-airplane ticket ako, pinakain ako at kung ano-ano pa, tas may pag-uwi ko may jacket ako. So it's really it's a tricky balancing act of magre-review ba ako as promoting the motorcycle o magre-review ba ako para maging critical dun sa motorcycle. Now, going back to my case, eh sino ba naman ako? I am nobody and I have nothing. Diba? Ang YouTube channel ko is nasa 1,000 plus subscribers lang. The average viewers na sumisilip sa isang video ko is 20 views. Monetized na yung channel ko since November last year, pero hanggang ngayon wala pa ako natatanggap na payout because I have to reach a minimum of 5,000 pesos na revenue bago lumabas yung payout. Ang naaabot ko pa lang is 2,300 pesos kasi wala ngang nanonood. So, in my case, walang manufacturer or walang shop o walang kasa o walang dealership na magkakagusto na gamitin ako for their marketing strategies. And this is the truth. Yung mga reviews na yan, it's a marketing strategy. Nag-aral ako ng business administration and business economics, so I know how it works. And punta naman tayo doon sa aspeto naman ng ako naman, kung ano yung mindset ko. Okay, first thing is, Ilocano tatay ko. And hindi naman sa nilalahat ko ang mga Ilocano, pero in general, kapag titingnan ko yung pamilya ko, yung Ilocano side ko, eh talagang matipid. Huwag nating sabihin kuripot. Sabihin natin na matipid. Yan, ang mga Ilocano. We want the best value for our money. Okay, we want the best value for our money. Pero pag may pera naman ng isang Ilocano, eh bigay todo naman siya. Eh, ganun ang tatay ko. He wants the best value for money. Let's say pag bumibili siya ng pata or ng ulam o ng baboy, he wants the best value for our money.
Pero kapag may pera naman siya, all out ang pagbili niya. 1 kilo, 2 kilo, ganun kami ng mga bata. Tas galit na galit ang nanay ko kasi ang nanay ko naman ay napakagaling mag-budget. As in, nabuhay ako nung elementary na ang baon ko is isang hotdog tsaka isang tasang kanin. Yung hotdog noon is hindi pa Pure Foods noon. Yung pa yung hotdog na parang buy one take 20. <laughs> Yun yung mga hotdog na, ano bang hotdog noon? Rica pa noon at saka mga kung ano-ano pang hotdog na hindi mo, basta alam mong kulay pula, basta naging hotdog. Ang pang-ulam namin noon, bilang na bilang, sa umaga isang hotdog, sa tanghali dalawa kasi medyo kailangan, tapos sa gabi kalahati na lang. Diba? Yung isang latang sardinas, tatlo ang laman noon, lima kami. So magbubukas ng dalawang latang sardinas, tigig-isang sardinas. I mean, just to give you a reference, just to give you a point na lumaki ako na nagpapahalaga sa value for money. Hindi ako mayaman up until now. Isang kahig, isang tuka ako. I mean, yung eto ngang motor ko, si Octavia, ang nagbayad dito is my wife. Yung savings niya, tas binabayaran ko sa kanya monthly. Natigil ang pagbayad ko kasi wala akong trabaho. And then, I don't have anything. Katulad ng sabi ko kanina, I'm nobody and I have nothing. So, wala akong perang pwedeng lustayin sa pagbili ng kung ano-ano mga material na bagay. And another thing is, hindi ako materialistic na tao. Wala akong malalaking relo, mga designer caps, designer shoes, designer clothes, wala. Ang riding gear ko nga, isang helmet, isang jacket, isang pants, isang gloves, isang boots, that's it. So, i-connect natin ngayon sa pagmumotor, sa pagre-review ng motor. Pag tumitingin ako sa isang motor, I'm looking at the long term. Pag nire-review ko ang motor, I'm looking at it na ako yung bibili that day. Let's just say, yung nakaraang review ko ng 450 NK, 262,000 pesos. Let's just say nung araw na yun, may dala akong 270,000 pesos and I'm ready to buy a motorcycle. Punta ako doon, tingnan ko yung motor. Do I really feel na I can buy this bike? I want to buy this bike, then I need to buy this bike, or I like to buy this bike, I like to take this home right here, right now? Ganun ako mag-review. And syempre, dahil habol ko yung value for money is, ang hinahanap ko talaga is yung pagiging critical. Pag uwi ko ba ng bahay, makakaramdam ba ako ng regret na binili ko tong motor na to? Kaya yung pagre-review ko is critical ako dun sa nakukuha ko sa pera ko. And another thing is, well, kaya ako kakaiba dahil 99% of reviewers and 99% of riders, eh, maselan sa aesthetics, maselan sa forma. Ako, I don't give a shit.
Wala akong pakialam sa forma, wala akong pakialam sa aesthetics, wala akong pakialam sa mga styling na yan na, kasi walang silbi. And I'm just gonna say it outright, wala siyang silbi para sa akin. Para sa akin ha, wala siyang silbi sa performance, wala siyang silbi sa grip, wala siyang silbi sa safety. It will not make me faster, it will not make me feel safer, it will not make me ride better. Gets nyo? So pag nag-review ako, ang critical sa akin is the performance and safety. Grip, suspension, brakes, power delivery ng engine, nasan yung peak power, nasan yung peak torque, power to weight ratio, ergonomics, adjustability, usability, user-friendly, madali bang i-maintain, matipid bang i-maintain, can I buy parts for this? Pag ba nasira ako sa tapat ng Mercury Drug, pwede ba akong bumili doon ng gasket? Di ba yung merong old joke sa mga Toyota, sa mga kotse ng Toyota, sa mga sasakyan ng Toyota, pag nasiraan ka sa tapat ng sari-sari store, okay lang. Ate, ano nga po, piston, tsaka piston rings, tsaka pabili na rin po ng ano, lithium grease, at tsaka po ano, drive shaft. Oh, sige po, diba? Ate, pwedeng GCash? Okay, sige. You can do that with a Toyota. Pag nasiraan ka sa gitna ng gubat, maghukay ka lang, may ano dun, may O-ring. <laughs> What I'm trying to say is, I'm being overly practical. Kasi iniisip ko long term. Can I keep this bike until I die? And I promise my kids that I will live until 100 years old. That's 2000, year 2078. So itong CF Moto 400 NK ko, I'm expecting this will be with me until 2078. Pag ako ay inililibing na, nandoon to sa dulo ng isang sulok ng isang puno at umiiyak to habang nakadamit ng black. I'm expecting that I'm gonna be using the bike for long term. And then, ibig sabihin nun, it's easy to use, it's easy to run, it's easy to maintain, it's easy to repair. I'm not really into modifications kasi hindi naman ako mahilig magbihis ng motor kasi wala nang akong pakialam sa forma. But I am more of madali bang bumili ng ano nito, ng seals nito, valve springs nito, madali bang mag-maintain ng mga tensioners nito, madali bang yung mga consumables nito, nasaan ang chain part, nasaan ang chain nito, anong chain to meron, anong tires available, anong It's all about being practical and value for money. So nung sinabi ko sa review ko ng 450 NK na yung shock is a terrible design kasi nakatago siya eh. Hindi ko ma-adjust yung preload ng shock. And that is very important for performance and for safety. Pero 99% of riders, 99% of motorcycle reviewers, 99% of motovloggers, and 99% of motor journalists don't get it. They just don't. You know why? Kasi alam nilang hindi bebenta yun sa social media. Hindi bebenta yung review nila pag sinabi nilang ganun yun. They are reviewing, promoting the bike. They're not reviewing para maging critical dun sa, is this bike really good enough for the asking price? Actually, nakaka 13 minutes na tayo, so I will limit this to 15 minutes. But with this topic, I can talk to you for the whole day. Sa katotohanan, ilang beses na akong gumawa ng topic na to, ng video na to, hindi ko lang siya ma-post-post kasi parang sabi ko, who cares? Who's gonna give a shit with my opinion? Di ba? Wala naman. Kasi 99% of riders, vloggers, and motor journalists, I mean, I'm out of place. Kakaiba akong mag-isip, kakaiba akong dumiskarte, kakaiba yung mga pinaniniwalaan ko. And I belong to the 1% na kakaiba, na unique dito sa riding community natin. And I'm proud of it because that's me. Yun yung makatotohanan ako. Yun yung honest to goodness na ako. If I find a bike not worth it na bilhin, I'll say it. And if I find a bike is just a piece of shit, then I'll say it. Wala kasing bumabayad sa akin, walang nag-i-sponsor sa akin, so I can say whatever I want to say. And that is better. Mas gusto ko yun kaysa sa bayaran ako to say what they want me to say. So that's bullshit. I will see you on the next video dito sa Man Cannot Ride. Oh, ang pangalan nga pala ngayon is Panot Cannot Ride. Care of one of our bashers. <laughs> Have a good day, everyone.